Hello, Boracay! Ayan, dito na kami ngayon sa Boracay. Guys, pagkaganda-ganda dito. Ang ganda ng buhangin, ang daming tao, napaka-refreshing ang paligid, ang sarap magstay. Kita niyo naman, ang dami-daming tao na gustong pumunta dito. Ay grabe, ayan oh. Talaga naman, dinadayo po ang lugar na ito. My gosh, kayo dapat pupunta talaga dito tayo. Paminsan-minsan sa buhay natin, isama natin ang ating <laughs> anak. Susunod, sasama ko yung anak ko. Tingnan nyo naman. Meron naman dito kung gusto ninyo mag land tour. Ang nakausap namin dito worth ano eh, pag mag-land tour ka mga 2,000, tatlo na raw kami. Doon. So, pwede na kayo mag-land tour sa iba-ibang places. Yan, sa mga paborito nyong lugar. Ayan. Kita nyo naman yan, yung mga bilihin. Nakita nyo ha. Mga bilihin ng mga souvenirs. Katabi lang katabi lang yan ng ano, ng tapat na tapat ng dagat. O, nakita mo niyo naman yung mga puno. Ayan oh. Mga puno. Ayan. Ang dami niya. Isang hilera yan doon, no? Isang hilera. Mga bilihan ng mga t-shirt, ng pang-swimming. Ayan, ang dami. Naku, matutukso ka talagang bumili kasi magaganda po yung tela. Cotton. And then talagang yung mga design at color combination, ang ganda. Malamig na malamig sa mata. Ayan. So, banda dun po yan. Tignan naman yung sand, oh. Ang sarap talaga magstay dito. Malamig. At saka ang ganda ng lugar. Ang ganda ng tubig. Okay, nakikita nyo naman itong mga buhangin dito. Ayan, oh. Ito yung buhangin, oh. Oh. Pino. At, oh, look at that. Oh, oh, ayan, oh. Oh, di ba? Saya-saya. Kakaibang buhangin, puti. Oh, ayan, oh. Kaya kung gusto nyo mag-surf, ayan, si kuya mag-surf na. Ayan siya, mag-surf na siya. Kung gusto niyo naman maglaro-laro sa buhangin ng mga chikiting, ayan, laro-laro. O, di ba? Ingat lang, baka malagyan ang mata ninyo, ha? Naku. Ayan. And then, mag-picture-picture lang dyan sa mga ano. And then, kung gusto niyo rin mag-buffet, meron dyan mga buffet. Oh, ayan, oh. And then, syempre, of course, mga picture-picture taking sa mga para picture-picture taking. Pagkaganda-ganda talaga dito, maaliwalas. Oh my gosh. Buti na lang umayos ang maganda ng panahon. Kahapon sana nakabook kami, kaya lang talagang bad weather. So, in-inform naman kami ng tour na ano, reschedule na lang kami today. So, mas maganda na ang panahon ngayon. Guys, tingnan nyo, oh, di ba? Saya-saya.
Pili ng buhangin, oh. Ganda-ganda. Oh my godness. Oh, yan pala sila eh. Oh, yung aking mga friendship. Si Bong tsaka si Myra. Oh my gosh. Look at the side naman. Oh, tingnan mo, oh. Ang daming mga bangka. May mga speedboat. Ayan. So, marami mga places na pwede niyong puntahan. Magbabayad lang kayo ng 800 bawat isa. Kung gusto ninyong makapasyal sa iba-ibang lugar. And then, may snorkeling, helmet diving, and then, and et cetera, et cetera, et cetera. Kaya pumunta kayo dito! Ito si Bong, oh, yan. Oh, tingnan niyo naman ang outfit, oh. Pang beach talaga. Social naman, my gosh, diba? Ay, ang sarap dito. Sana mga ilang araw ang travel natin dito. Hindi lang ilang araw. Mas maraming araw. Oh, sarap-sarap pa sumakay sa airline kanina. My gosh, tingnan niyo sila, oh. Oh my God, ang ganda-ganda talaga dito. Talaga pag pumunta kayo dito, mag-e-enjoy talaga kayo. Ang sarap talaga mag-stay dito. Ang linis. Ah, tingnan niyo naman ang daming tao, oh. Diba? Napakalaki ng lugar. Depende, kung gusto niyo magsuot ng swimsuit, pwede naman din. Kasi ako naka-t-shirt lang, so wala akong K. Yung iba do ito, nakasuot ng two-piece, girl. At syempre, nakabra lang sila. So nice naman. Syempre, yung may mga K, pwede magsuot ng ganun, di ba? Tingnan niyo mga bata, oh, ayan. Mga bata, naglalaro sila dyan. Parang putik-putik. Kaya enjoy mga bata, ingat-ingat lang sa mata. Naku po, Diyos ko. At baka malagyan ng mata, ingat lang, girl. Ingat lang po, mga parents, sa mga bata. Ay, sus, Maria Jose, malagay ang mata, mga queen. O, tingnan nyo naman, oh. So nice, diba? Ay, naku, thank you nga pala sa mga boss namin na nagbigay ng free trip namin dito sa Boracay. Thank you po, PNP Diagnostic Center at mga boss namin doon. Ma'am LD, thank you so much. O, di ba pagkaganda-ganda? Para sulit na sulit ang pagpunta dito. Kailangan pumunta kayo dito. O, tingnan mo naman. O, di ba? Sigurado mahangin paggabi. Yan, syempre, mag-book kayo ng early para mas mura ang booking. Pero kung medyo malapit na sa araw ng mga travel ninyo, medyo malaki-laki na rin yun. So, depende sa ibubook ninyo kung may swimming pool. Kasi yung binook namin dito may swimming pool. O, di ba? May mga picture-picture pa dyan. O, ayan, o. O, tingnan nyo naman, di ba? Iyan nyo na yung mga girlfriend ng mga boyfriend nyo dito at mga lovers ninyo at mga parents ninyo. Pasyal na kayo dito. So nice talaga. <laughs> It's a once a lifetime, di ba? Thank you nga pala sa mga sponsors, mga boss ko, mga client na nag-sponsor sa amin. Magbigay ng merienda namin, magkain namin, di ba?
Okay, so nice talaga, oh. Bukas, magkakaroon kami ng schedule para sa aming papasyal-pasyal sa iba-ibang lugar. So, mga 9 o'clock, 8 o'clock, 8:45, pipick upin na kami dito. And then mga, ano yun, tawag dito? 8, tiga 800 kami doon, bawat isa. So, para makapunta kami doon sa iba-ibang lugar. Kung masabi yung mga pangalan kami, pero mga 5 destination ang pwede namin mapuntahan doon. And then, sa land tour naman, 2,000, tatlo na raw kami. So, yung mga land tour na iba-ibang mga kaya na pwede namin puntahan eh. <laughs> Susunod ko na sabihin yung mga pangalan kasi pupunta ko pa lang yun. My gosh! Ang sarap ng feeling namin dito. So peaceful. Very peaceful talaga pumunta dito. So nice naman talaga. Ay, naku, ang sarap ng feeling. Malamig. Ayan. O, diba? Sabi nila, pag pumunta ka daw ng Boracay, hanap ka ng mga afam mo dito. Well, siguro kailangan mag two-piece para makahanap ka ng afam. Ayan, may mga afam dito, oh. Sa may side na to, may afam doon. Nasa iyo na yan kung paano ka mag-a-approach. Okay, another sightseeing naman. Ayan, oh, may speedboat dun, oh. Speedboat yan, oh. Oh, ayan, oh, sarap-sarap naman dyan. May banana boat pa. Naku, ayoko sumakay dun sa banana boat. May kayak and then something. Ayan. Ayan, nakitang-kita nyo naman, ah. Very peaceful ang dagat. Huwag ka namang alakas ang alon, please. Marami pang nag-swimming dito. Doon, no? Ang daming mga ano, parasailing. Oh, ang ganda, oh. Sobrang ganda ng tubig dito. Sobrang ganda ng place. Sobra. Oh my gosh. Okay. So, i-schedule niyo na ang inyong bakasyon dito sa Boracay. So, may mga mura naman po mga babayaran doon sa airplane ticket, accommodation. Kami kasi 3 days and 2 nights. So, depende kung may package na po yun. Okay, so magdala kayo ng extra money. So far naman, kahit naman makakain na kayo dito, meron dito mga buffet, mga 500. Meron din tig 300 pesos na buffet. So, depende lang sa package. Okay? Kaya-kaya naman din. Kasi maganda naman experience doon. Okay, bye-bye! That's all for today!